Mga kapuso, narito po tayo sa Barangay Esperanza dito sa Casiguran, Aurora, na kung saan naglandfall kahapon ano, ang uh, Bagyong Enteng. Makikita po natin uh, kabilang sa mga na-damage yan pong uh, maisan ni Mang Reynaldo. Makita po natin talagang nakadapa na itong mga mais. Talagang yan po oh. Eh talagang malulugi ang ating mga kapuso dito. Dahil yun nga po ano. Yan si Mang Reynaldo, tinitingnan niya kung may mapapakinabangan pa dyan uh, sa kanya. Mang Reynaldo,
Po.
may mapapakinabangan pa po ba dyan?
Eh, makuha, makuha na po konti. Talagang kasama na po ang puhunan yung kuwan, makukuha.
Mm-mm. Pero dito po ba sa nangyaring ito, uh, talagang sabi nyo nga puhunan na lang ang habol nyo. Pero sa tingin nyo, yung sa tingin nyo po yung itsura na yan, meron ba kayong mapapakinabangan pa?
Hindi pa po lalabas yung puhunan. May konting-konti na lang po. Gawa na, pati puhunan po, dala na po riyan. Mayroon man siya maibalik konting-konti lang.
Oho, eh kumusta naman po yung ibang pananim, yung mga palayan po, kumusta?
Ay, ano po, yung mga flowering, inuyugyog ng hangin.
Mm. Mm.
Kaya po nawawala na rin po yung bisa ng flowering po yung palay.
So, ganun din po, sira na.
Mm, sira na rin po yun. Baka pag bunga niya, ipa na ang karamihan.
Ay, ganun po.
Opo.
Ay, ano ho ang panawagan nyo ngayon sa gobyerno na ganito po, nasira po ang mais, pati palay?
Ay, ay, kailangan lang po namin sa gobyerno, ibalik lang po yung dati na may mga ayuda po. Yun po ang patakaran po ngayon ni Pangulong Marcos. Mga may ayuda po, mga binhing pataba, binhi, may pataba, binhi na libre.
Mhm. Mm.
Yun lang po.
Oho, oho. So, sige po. Eh, yan po ba, eh, mapapakinabangan pa, eh, nakuha nyo?
Ay ito po, pag natuyo na po ito, kulubot na po yan. Ang, ito po yung butil niya. Ito, wala na, wala na po ito makukuha.
Mhm.
Gawa ng kulubot na siya, nakakapit lang po ito sa, sa busal.
Oo, sayang pala, no? Malapit na sanang anihin.
Opo.
Hmm, sige ho ah, Mang Ray. Ingat po kayo dyan.
Opo.
So, yan po mga kapuso ang sitwasyon dito sa Casiguran, Aurora, uh, na talaga pong nadaanan ng malakas na hangin ng Bagyong Enteng. Kaya ito po, dumapa po yung mga pananim nila rito at uh, tulong nga po ang hiling ng mga kagaya ni Mang Ray mula sa ating pamahalaan. Ako po si Ian Cruz, nag-uulat para sa G M A Integrated News.